Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Nakasanayan na dito sa Pilipinas ang sistemang weather-weather lang. Ito ay ang paglakas ng koneksyon ng mga politikong nakaupo sa mataas na posisyon at binibira ang dating kalaban o kahit na sino mang hindi sang-ayon sa kanyang mga plano. Noong nasa posisyon pa si Gloria Arroyo ay nagkaroon ito ng hindi magandang relasyon sa mga Aquino, kaya nang maupo ng presidente si Noynoy ay kaagad na naramdaman ni Gloria Arroyo ang salitang weather-weather lang nang siya ay makasuhan ng plunder noong 2012, 2 taon matapos manalo bilang presidente si Noynoy Aquino. Nangayayat at kumpleto sa braces ang leeg nito dahil sa sakit na kanyang iniinda. Mabuti na lang ay kaagad na na-dismiss ang kaso ni Gloria, kung kaya't kaagad ring natanggal ang braces sa kanyang leeg. Weather-weather na naman ang nangyari. Pero ang tanong, paano kaya kung hindi kaalyado ni Digong si Gloria noon? Malamang sa malamang ay hindi na siguro natanggal ang brace sa kanyang leeg.
And most of all, I thank you that when you became president, you provided the atmosphere in which the court had the freedom to acquit me of the trumped up charges of my successor and your predecessor, so that the court voted 11-4 in my favor, including half of those who were appointed by my successor.
Mayor pa man sa siyudad ng Davao ay nasa radar na ni Nooy DOJ Secretary Leila de Lima si Digong dahil sa matunog nitong mga kaso ng panonodas ng mga nakamotor sa siyudad ng Davao at ang itinuturong utak ay siya at ang umano'y mga DDS niya. Noon pa man ay nanggagalaiti na sa galit si Digong dahil sa pangingialam ni De Lima at sa pilit niyang pagdiin sa kanya. 2016, nag-umpisang sumikip ang mundong ginagalawan ng senador na si De Lima nang manalo na si Digong bilang presidente. Halos lahat ng mga politiko ay gustong mapasama sa partido ni Digong dahil sa sobra nitong popular sa mga tao. May mga nagsasabi pa nga na sa sobrang pagkagusto ng mga supporters nito ay nagmistulang naging panatiko na ang ilan sa kanila at parang kinukonsidera na nilang isang puon si Presidente Duterte. Isa-isang nilipon ng kapulisan sa pamumuno ni Nooy PNP Chief Ronald Bato de la Rosa ang mga sangkot sa iligal na bisyo at sa bawat makukonsiderang big time na involved sa kalakaran ay isa ang kanilang pinupunterya. Ito ay si Senador Leila de Lima. Ayon sa mga big time na preso, si De Lima ay sangkot sa kalakaran ng ipinagbabawal na bato.
O bakit mo naman na Naipasok yan, samantalang yan ang pinakabawal sa loob ng bilibid.
Ay, siyempre po may paspas po tayo sa Department of Justice ni Secretary de Lima po. Isang beses ko po nakausap po si Secretary de Lima sa phone po. Isang beses po.
Nakausap mo tungkol dyan sa pagpasok ng beer?
Opo, may number po.
Saan? Saan yung...
At tagal-tagal kong hinanap tong number na po dahil mula ni-raid po kami sa maximum, mabuti na lang nakita po sa aking pinsan.
Ito ba yun?
Sa inyong pag-uusap, masasabi mo ba na nagkaroon kayo ng malapit na relasyon ni Secretary de Lima?
Sa level po ng pagiging DOJ Secretary at level po ng spokesperson ng lahat ng bilanggo, masasabi ko pong malapit kami sa isa't isa.
Tadtad ng kahihiyan sa media pati na mismo sa Kongreso si Leila de Lima.
Ano bang tawagan niyo yung Secretary de Lima? Anong tawag sa'yo?
Junel, sir.
Junel?
Yes, sir.
Yung palayaw mo, hindi yan tinatawag sa'yo? Anong palayaw mo?
Sa bahay namin, sir.
Hindi, kay Secretary de Lima.
Junel lang, sir. Junel.
Kunwari, tawagin kayo ni Secretary de Lima, sabi niya, Junel, hoy. Ganon?
Hindi, sir.
Ano?
Junel.
Junel.
At ang iyo bang pag-ibig kay Secretary de Lima ay wagas, dalisay at matatag?
Depende po sa sitwasyon dahil nga po yung pag-ibig ko wagas ay hindi niya sinukla ng wagas din ang pag-ibig.
Patong-patong na mga kaso ang inihain laban sa kanya hanggang sa ito'y pansamantalang makulong habang hinihintay ang resulta ng kanyang mga kaso. 2021 at 2023 ay isa-isang napawalang sala si De Lima sa kanyang mga kaso nang magsiatrasan ang mga dumiin sa kanya. Isa sa mga matinding supporter ni Duterte ang humingi ng tawad kay De Lima at nagamit lamang daw siya bilang instrumento sa pagpapakulong sa dati niyang kaibigan na si De Lima.
The realization that I was used as a tool for the imprisonment of Senator Leila de Lima. Nakita ko at naranasan ko naman ang sakit at paghihirap sa kanyang pagkakakulong. At humingi na ako ng kapatawaran at pagsisisi sa aking pagkakamali, and the restoration of our friendship is the most important than politics. I will assist and help BBM administration Para mabigyan ng hustisya ang mga biktimang katulad naming mag-ina.
Sa panahon ngayon, dapat ay lagi kang handa. Kahit saan ka man mapunta, siguraduhin mong may flashlight kang dala. Eto na ang pinaliit pero pinalakas na uri ng flashlight, Warson Owl LED Headlight. Matibay, malakas, at kapakipakinabang saan ka man mapunta. Maliban sa waterproof ito, ay may lima rin itong iba't ibang adjustments ng ilaw. Depende sa kung ano ang iyong paggagamitan. 50 metros na distansya ay maning-mani lang nito pagdating sa liwanag ng kanyang LED. Kayang-kaya rin itong tumagal sa humigit 2 araw na walang pahingang nakasindi ang LED lights nito. Rechargeable at Type-C ang charging port. Kaibigan, kailangang meron ka nito, kaya orderin mo na bago pa ma-order ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. 7 taong naghimas rehas at muntik nang matoda sa detention cell sa Camp Crame ang dating senadora dahil sa mga paratang na hindi napatunayan sa husgado, rason para madismiss ang lahat ng mga kaso na ito. Nitong June 24, 2024 lang, nang maibasura na ng korte ang tatlo at natitirang kaso ni Leila de Lima na may kaugnayan sa pagkasangkot niya umano sa iligal na bisyo. Weather-weather na naman ang nangyari dahil ang pagbasura sa kanyang mga kaso ay natapat na naman sa taong wala na sa panunungkulan ang dating presidente. Bakit palaging hindi na pagdidesisyonan ito habang nasa pwesto pa? Ang sinasabing may pakana ng lahat ng paghihirap ni De Lima sa selda. Hindi mo talaga masisisi kung may maraming tao ang walang tiwala sa hustisya ng ating bansa. Pwedeng masabing bulok ang sistema katulad nito kung saan ikinulong ng 7 taon pero sa huli ay napag-alaman naman pala na ikaw ay inosente. Marami pa ang mga Pilipinong nakakaranas nito at hindi lang si De Lima. Kawawa ka kapag mapag-initan at uulanin ng mga gawa-gawang kaso hanggang sa ikay makulong kapag hindi pwedeng makapagpiyansa at maghihintay na lang sa kulungan kung kailan matatapos sa korte ang pagbigay ng hatol sa iyong kaso. Kadalasan ay wala ng habol at hindi na rin naghahabol ang mga akusadong napagkamalan at nakulong ng napakaraming taon sa kasalanang hindi naman pala nila ginawa. Kung halimbawang naging maganda ang relasyon ni BBM at Duterte ay baka malaki ang posibilidad na tuluyan ang nakulong si De Lima. Swerte na lang at hindi nakialam ang kasalukuyang presidente sa kaso ni De Lima at Digong. Ilan kayang mga mahihirap na preso ang nagtitiis sa loob ng bilibid sa kasalanang hindi naman talaga nila ginawa? Kaso ang problema ay makapangyarihan at makoneksyon ang nag-akusa sa kanila. Rason para sila'y tuluyang makulong at magdusa dahil lamang sa maling paratang sa kanila. Sa dami ng nanggagalaiti sa kasalukuyang presidente ngayon ay hindi malayong mangyari na babalikan ito at susubukang ipakulong kapag wala na ito sa pwesto. At kapag kalaban na niya ang susunod na uupo sa gobyerno. Weather-weather lang talaga ang kalakalan sa politika.
Lintik lang ang walang ganti kapag ikay nasa pwesto ay pwede kang umabuso. Ikaw, may tiwala ka ba sa takbo ng hustisya sa ating bansa?
At ito po ang message ko sa dating Pangulo, kay Ginoong Duterte. Kayo ngayon ang mananagot sa mga kasalanan niyo sa taong bayan.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.